Hello, andito na po ako.
Oo, simula pa lang yan mga kapatid. Dahil ang next natin, kilala nyo ba si David? Si David ng Batang Quiapo. Huwag na nating patagalin pa, McCoy De Leon. Magandang umaga, McCoy.
Magandang gabi sa inyo lahat. Hello po. Happy Fiesta and Happy New Year sa ating mga deboto ngayon. At ako, gusto ko sabihin na masaya-masaya ako na kinakabahan kasi unang beses ko itong gagawin na makasama kayo. Pero maraming maraming salamat po na tinatanggap niyo ako dito at sana masayahan din po kayo. God bless po sa atin lahat. Kita-kita po tayo mamaya sa pagsampa.
O, mamaya-maya siguro no, sa traslasyon, sasama pa rin siya. And next naman po natin, celebrity din siya. Pero at the same time, siya ay pari. Tawagin natin Father Aris De Leon.
Hello, hello, Father!
Hello, Father.
Mukhang hindi celebrity ah. Mukhang extra dito. Hi, Dimples. Hi, Makoy.
Thank you very much, Father.
Hello, Father Chris.
Maraming salamat.
Magandang magandang madaling araw po sa ating lahat.
At hindi pa tayo tapos dahil meron pa tayong isang guest para sa umagang ito. Ready na ba kayo? Yung mga ready, sigaw ng Viva! Nakilala natin siya bilang Cardo. Pero ngayon, kilala natin siya bilang si Tanggol, Coco Martin.
Magandang umaga po. Good morning po sa ating lahat at sa lahat po ng aming mga kadiboto. Magandang magandang umaga po. I love you.
Okay. Tahimik muna tayo, girls. At yung mga nagfi-feeling girls. Okay. Alam nyo, no, Miss Dimples, Coco, McCoy, and Father Aris, lahat po sila ay mga deboto ng Poong Jesus Nazareno. At ngayon, magkukwentuhan kami at I'm sure lahat mayroong mapupulot ng mga aral. Dahil yung mga kwento nila ay kwento rin ng bawat deboto. Yung mga kwento nila ay kwento ng pag-asa at kwento ng pananampalataya.
Maalala natin ngayong taon ay binuksan ang hubileyo ng taon ng pag-asa. Kaya yun na rin yung pag-uusapan natin, mga pag-asa, no? Di ba, Father?
Oo, Father Chris.
At siguro huwag na nating patagalin, ano? Since pag-asa na yung pinag-uusapan natin, magandang tanungin sa atin ngayon, ano? Unang-unang tanong, bilang pare, bilang mga celebrity, no? Ano ba para sa inyo, sa experience nyo, ano o sino ang nagbibigay sa inyo ng pag-asa sa gitna ng pagsubok? Siguro ladies first ba, Father?
Oo, syempre. Dimples!
Ang hirap po pala pag mag-isa kang babae dito. Ay, ako po siguro parang napakahirap kasing katanungan kung saan ka humuhugot ng pag-asa. Ang pag-asa kasi ay hindi madaling mahanap.
Yes.
Lalong-lalo na pagka may mga bagay na nakuha sa'yo, may mga taong kinuha sa'yo, dito nagmumula ang kawalan ng pag-asa, no?
Tama.
Pero ako, habang lumalaki po ako, may mga pagkakataon sa buhay ko na napatunayan ko na kapag nanampalataya ka at hindi ka gumive up pagdating sa pag-asa, the Lord will always come through for you. Di ba merong sinasabi, and Father, I don't know if you know that, yung parang, I am sure you do, di ba parang everybody thinks everything has been taken away from Job. But Job's everything is God. And so when you have God in your heart, then punong-puno ka, no? Sa akin siguro I get my hope from my family, no? Wala namang pamilyang perpekto. Hindi mo naman masasabi na may pamilyang perpekto. Pero ang pamilya na hindi nawawalay sa isa't isa, kahit na ayaw nyo ng isa't isa, kahit na masama ang loob nyo sa isa't isa, pero kapag nandyan kayo para sa isa't isa at hindi kayo nawawala sa tabi, at pinagdadasal nyo ang isa't isa kahit na sa pinakamahihirap na pagsubok sa pamilya, palagay ko doon nanggagaling yung pag-asa ko. Ngayon, after ko mag-40 ko, last year kasi nag-40 years old po ako, lagi kong iniisip na kapag ikaw ay nakasanayan mong lumaki sa tahanan na simple lang ang bahay ninyo at wala kayong masyadong pagmamay-ari, pag-asa lang at pangarap ang meron ka. So pag yan lang ang meron ka, meron ka na ng lahat.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key.
He broke bread and shared wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven.